Yan, kumukulo na po mga idol. Oh. Lumabas na po yung tubig.
Luto na po. So, update update na lang po tayo sa kain ha.
Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. Ngayong video po mga idol ay magluluto po tayo ng ano po, humba po mga idol. Ito po. Ito pong ano mga idol, oh, karne ng baboy. Meron po tong buto mga idol. Yan sa kasi gusto po namin ito. Merong buto. Ito po pala yung ano mga idol, o sangkap. Yan. Tignan niyo po.
Simple lang po.
Simple lang po talaga mga idol. Nalutong bahay lang po ba? Hindi po yung ano, hindi po yung special.
Nahumba. <laughs>
<laughs> Yan. Magsimula na po tayo magluto mga idol para ano, madaling ano kasi ano po to?
Gutom na.
Hindi po to madaling maluto. Yan, let's go po. Yan na po mga idol, oh. Dito lang po tayo sa kahoy mga idol. Yan, lagay na po ni mama yung karne ng baboy. Yan na po. Yan. Ihalo-halo po mga idol. Yan. Matagal po ito maluto mga idol. Yan na po. Lagyan po ng bawang ni mama mga idol. Eh, sugar. Dito sa na. Yan na po. Yung ano, karne ng baboy. Ihalo-halo po mga idol.
Simpleng luto lang po to mga idol ha. Pasensya na po.
Okay, ay, kay ano. Ayan, ayan.
Simpleng luto lang po.
Yan. Takban po mga idol, oh. Yan. Tignan na po natin mga idol. Yan, kumukulo na po mga idol, oh. Lumabas na po yung tubig. At saka lagyan po ni mama ng ano po, patis po or toyo. Yan. Lagyan po ng toyo. Yan, anak ko. Yan, toyo po. Tatlong ano. Sana.
Tsaka suka.
At saka suka po mga idol. Ay! Usok! Ito yung mata ko. Ay. Okay. Yan po, imikos-mikos po mga idol.
Yan, mikos-mikos. Yan, lagyan na po yan ni Mama ng tubig mga idol. Para lata po yan sa karne mga idol. Guys, lupat ako.
Tingnan na po natin mga idol kung kumukulo na ba. Yan na po, kumukulo na po siya. Hintayin lang po natin siyang mano yung tubig niya para malata siya. Saka natin ilagay yung ibang sangkap. Yan. Takpan natin ulit. I-check natin mamaya.
Lagyan na po ni Mama ng sangkap mga idol. Una po mga idol ang ano paminta na liso. O, pamintang liso po pala mga idol. Yan po. At saka pamintang dahon. O, pamintang dahon po.
Sangki.
O, sangki. Sangki po daw mga idol. Yan. Parang bulaklak mga idol. At saka yung ano mga idol, sibuyas dahon. Yan, nilagay po. Mukulo mga idol, oh. At saka yung ano po, wait lang.
Tapos ako na.
Mikos-mikos muna daw ni Mama mga idol. Ano to sa USA? Dry beans. At saka itong ano mga idol, black beans po.
Ay, yung ay,
Wait lang ta. Yan po mga idol, oh, black beans po. Yan, kita mo. Yan na po. Lang. Kamot man gud. Yan po yung black beans mga idol, oh. Yan. Yan na po. Wow. Tsaka imikos-mikos po daw ni Mama. Yan po. Sarap po niyan mga idol.
Hintayin lang po natin ito na ano yung sabaw.
Tayin po daw Ano, malata, mga idol.
malata ba?
Ma, unsa na eh? Ma, ano yung sabaw? Ubas ba?
Ubas.
Munti yung sabaw, mga idol. Update, update lang po tayo, mga idol. Yan po, mga idol, oh. Kumukulo. Yan, lagyan po ni mama ng asukar po. Yan. Yeah, oh. Konti lang po nilagay ni mama na sukal. Butang pa na nimo. Yan, mikos-mikos. Yan na po.
Yan, mga idol, tingnan na po natin kung luto na ba. Wow, ayan na po siya, mga idol, oh. Luto na po. So, update, update na lang po tayo sa kain ha. Sige po.
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung humba ito. At saka meron tayong panghimagas na saging at kanin po. Bago po tayo kumain, mga idol, mag ano muna, or bago tayo mag-pray po pala. Mag-shoutout muna tayo. Okay. Shoutout tayo. Shoutout pala kay Gordon Liu.
Shout out!
Shoutout pala kay Prince Nima? Leo, shout out. Shout out pala kay Annabelle.
Shout out!
Shout out pala kay G. Carl Pugi.
Shout out!
Shout out pala kay Ate Chacha Ganda.
Shout out!
Shout out pala kay Baby Kiara Donia Buding.
Shout out!
Shout out pala kay Eloyd.
Shout out!
Shout out pala kay Wencesley and Manfred Stats.
Shout out!
Shout out pala kay Mark Louis Manyo.
Shout out!
Shout out pala kay Milay Talon.
Shout out!
Shout out pala kay Lorely Padilla po pala. Shout out.
Shout out!
Shout out pala kay Nanay Rosana. Shout out.
Shout out, Nanay.
Shout out pala kay Tita.
Shout out!
Shout out po pala kay Tita Nicole. Shout
Shout out!
Inday.
At saka sa mga nanonood nitong video, shoutout po sa inyo. Kung gusto niyo pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba dito sa comment section po.
Maraming salamat po.
Pray muna tayo, mga idol. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
In Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po, mga idol.
Oh. Sabaw sama.
Kain po, mga idol.
Kanina. Kain po. Kain po. Kain po. Po. Sarap.
Kain po mga idol.
Wow. Yeah.
Di ba tama kayo?
Kain po. Kain po mga idol.
Kain po.
Wait na masarap.
Pasensya po mga idol, maingay. May nagpanday po. Saging po. Dong ko dong.
Pero oh. Ito. Saging. Kain doon.
So mga idol, dito na siguro yung video kasi busog na po kami nila mama. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless.